Salamat. Isang foundation po ang sinamahan ng RSP sa kanilang pagbibigay ng munting tulong sa Philippine School for Deaf. Panoorin po natin ito.
Christmas is the season of giving. Ang panahon kung saan sa kabila ng magulong mundo ay pagbibigayan at pagmamahalan ang siyang nananaig. Patunay dito ang isinagawang aktibidad ng isang foundation para maghatid ng munting ligaya sa mga estudyante ng Philippine School for the Deaf sa Pasay City nitong Oktubre lamang. Bakas sa mukha ng mga bata ang saya at ligaya sa ipinamahagi ng nasabing foundation na talaga namang magagamit ng estudyante sa kanilang mga pag-aaral.
This is a special school for the deaf. Actually, it is a national special school funded by the national government. They have donated some of school supplies and other goodies for our learners.
Bilang bahagi ng kanilang corporate social responsibility ay hindi lamang mga sapatos, bags at school supplies ang kanilang ipinamahagi. Tumulong din sila sa paglilinis at pagsasaayos ng nasabing eskwelahan. Ang mga lumahok sa aktibidad na ito ay nagtanim ng mga halaman sa hardin ng eskwelahan. Sama-sama din nilang pininturahan ang ilang silid paaralan na ipinatayo ng business tycoon na si Henry Sy. Sr.
In the future, we will continue to support education through the Philippine School for the Deaf and other such institutions, and continuously be involving our customers in taking part in helping the Filipino people today and tomorrow.
Tunay na namang namutawi ang diwa ng Pasko sa mga ganitong pagkakataon. Hindi man nila masambit sa kanilang mga labi ang gustong sabihin, ay ramdam naman sa bawat estudyante ng Philippine School for the Deaf ang naghuhumiyaw na salitang "Salamat po."